Guys, magandang gabi guys. So ito ang ating uh, sitwasyon ngayon dito sa S M Masinag Terminal. So traffic, madalang yung ating sasakyan. So ito lang ating ano ngayon, so, mahaba na yung pila. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan yung ating uh, sitwasyon dito, no, sa ating uh, terminal sa S M Masinag. So madalang yung ating e-trike guys kasi traffic. So na-stuck yung ating pasahero. Ayan guys.
Ortondo pa saan galing?
Ayan guys. Yung ano natin dito, sitwasyon sa ano, ating uh, terminal, no. Ayan. Boss, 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 abante lang boss, boss. Ayan guys. So isa-isa yung ating dating ng ating uh, e-trike dahil sa traffic, hindi gaano sila nakakasabay-sabay. So isa-isa guys. So, ayan. So, hanggang, hanggang dito lang muna guys. Maraming uh, salamat guys at good evening sa ating lahat guys.